Guys, yan guys, magluluto po tayo ng manok. Anong tawag sa luto mo tayan? Ito po, pinalambot muna guys. Kasi si asawa ko ang magluluto nito. Ewan ko lang anong klaseng luto gagawin niya. Abangan nyo na lang. Po, manok po yan guys. Ganda po ng amoy. Sige, marinate muna ito guys ng ilang oras saka pa niluto. Pero hindi pa ito dito nagtatapos. Kasi pinapalambot pa po ito. Yan guys. Ganda po ng amoy kasi mayroon siyang paminta, ahos, kalamansi. Kasi yan po, masarap po yan. Ito po guys, yung manok kanina, lalagyan po siya ng harina na mayroong yan, stir fry. At lalagyan din po ng itlog. Ang asawa ko po ang magluluto niyan guys. Ah. Yan po. Chicken with egg. Chicken, chicken joy. Sabi ng anak ko guys, chicken joy. Ewan ko lang po anong tawag sa... Parang chicken joy na rin na hahaluan niya ng itlog daw para mas masarap, crispy. So, yan. Yan po ang magluluto guys. Yan yung asawa ko. <laughs> Yan po ang asawa kong mabait guys. Mabait pagtulog. Siya daw po ang magluluto niyan. Yan guys. Lapit na po yan maluto. So ayan guys, luto na po yung manok. Yan, ready na po yan. Lutuin pa po uli. So ayan guys, yan pala ang ginawa ng asawa ko guys. Ilagay muna sa itlog, tsaka pinaliguan ng harina. Mainit na yung ten, no? Mantika.
Kinamay na lang niya guys kasi kami rin lang din ang kakain. Malinis naman po yung kamay ng asawa ko. Hinugasan muna. Ayan guys. Lagay na po sa mainit na mantika. So ayan guys, ito na po yung niluto ng asawa ko guys. Luto na. Yan po. Yan. Ang sarap po talaga guys. So don't forget guys, paki-like, comment, and share na rin po ng mga content namin. And thank you for watching guys. Allah bless you all.